Hello guys, andito tayo ngayon sa rooftop. View ng rooftop. Ayan yung pinakataas namin guys. Ayan. Ayan. Ayan oh. Sa mga O F W dyan. Ayan. Sa rooftop tayo magpunta. Kitang kita natin ang buong Riyadh. Ayan. Kita ko sa inyo guys yung bata kung nasaan. Lapit lang kami dito guys. Dito kami sa bata. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Taran! Ayan. O, di ba? Kita nyo yun? Yung Al-Watan Park. Ayan. Sinom natin. Kala mo lapit na lapit lang ha. Ayan. Ayun. Doon yung batha sa dulo doon. Dinadaanan niyo. Kasi yung katapat niya ng Al-Watan Park niyan. Yan, dito yun, yan yung museum. Nandyan lang siya. Sa part na yan, dito yung museum. Yun yung Al-Watan. Yan guys. And then, nandiyan doon yung four points. Ayun doon. Yung building na yun. Ayan. Ayan. Yan. Ikot-ikot lang. Ayan. Nandito ako guys sa pinaka-rooftop guys. Sa pinaka ano ng tubig namin. Ayan. Gabi siya guys. Pumunta lang ako ito para makita yung view. Ayan. O, diba? Kaya tayo guys. O. Ayan. Sa pinakataas na to. Ayan yung pinakababa. Yun yung ano ng tubig dito. Ayan. Ah, diba? Ayan. Lahat na to taas ng mga dami mga tangke ng tubig. Yun yung daanan dyan, oh. Ayan. Sa kapitbahay na yan dyan, oh. Ang ganda ng view guys. Ayan. Ayan yung buwan, oh. Diba? Ah. Ilapit natin. Ayan yung tower na yun isa. Kala mo malapit lang siya. Yan yung isang tower. Oh. Ayan. Nandun yung highway doon. Ang highway guys, yan guys. So, paglabas dito sa amin, dyan yun. Oh. Hanggang doon yan. Doon yung highway. Papunta na doon. Sa kanto namin yung may Starbucks. And then yung Lulu dito, nandun guys. Pakita ko sa inyo yung Lulu. Yan, dati yan dyan. Oh. Ayan. Ayan. And then yung Lulu, andun yun. Oh. Yung may tower na yun, na pula. Ayan. Doon yun, nandun yung Lulu. Ayun, yung sa may A N B, yan yung A N B. Oh. A N B yan guys dyan. Oh. Ayan. Nandun yung Lulu. Hindi Lola. <laughs> Ayan. Ah, diba? Daming ilaw. Ayan, street light dito. Wala, hindi ka matatakot kasi ang daming ilaw ng mga street light. And then yung bahay ng kapatid ni Amo, nandun siya part. Doon siya part doon.
Oops. Nandun siya. Ayan. Diba? Basta nandun siya guys. Kitang-kita dito. Ang view. Ayan, may tao may naglalakad sa baba. Oh. Ayan. Kung gusto nyo makita ang ano, ang buong Riyadh, Saudi Arabia, punta lang kayo sa mga rooftop, yung mga kayang magpunta sa amin dito, kayang kaya. Kaya yan. Ikutin natin ang buong mundo ng kalangitan. Ayan, ang kalangitan. Ang liwanag guys ng kalangitan. Look at the skies. Skies over there. Al Watan Park. Ayan. Ikutin natin. Ayan. School nga pala yan guys. So, school yan. Oh. Dami din ditong school. Ayan. Look at the moon guys. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lamang guys. This is Yorbicolana Vlogs. Nagsasabing ingat all. Love you all. Good night, good evening to everyone. Have a nice day. Ingat-ingat tayo mga O F W. Thank you very much. Dito lang yan sa Riyadh, Saudi Arabia. Thank you.